Hi guys, kaya nanguha kami ng mga gulay kasi wala kaming wala
Kasi, kanon.
Tuyo ba mo ba?
kaming sudaan ngayon. So nangita kami ng mga gulay dito.
Ang mga gulay guys, sa silingan namin guys.
Ang mga gulay nga mga dahon, mga dahon.
Hindi sa amin guys. Mga down-down to guys kasi mga kanding kami guys.
Mga kanding kasi lahi namin guys.
Iba pang waan niya oh.
Ay mo na kanila ni.
Uy. Waan niya kay dili kakita dito oh.
Si mama masyadong masaba guys.
Ang iba kay pandag sa ilaw.
Kung narinig, nadudunog niyo siya guys.
<laughs>
Kung may
Bali oh.
Kung nadunggan, oh, kung madudun din dudunggan niyo siya.
maingay dyan guys, si Lola yan guys.
Saan man ang ay?
Padako daw niya.
Dako katuglo sa manok, tanawa ning manggani o ning mga manok.
Init.
Ah, ito yung uta namin guys.
But ayo.
Okay guys, ang ingay ni Lola guys.
Manok ko.
Para sa ano guys, ang system guys, napakalakas niya guys.
Sabi ko daghan kasi oh. May agi sa bisita, bisibol na, wa na. Grabe to gaw.
Wala kaming ligo guys, kay wala kami tubig.
Kasi wala kaming agas.
Sili.
Hindi kami nakabayad ng ano guys, meter guys.
Walang agas yung bukid namin ngayon.
Sili.
Nahutda ng stock yung tubig ng bukid.
Yaman mo tabon-tabon pagdala og sili. Ah, dili dili ko ano.
Sili, sili, wala, wala. <laughs> Ay, ay, sakto?
No. Ano day ko?
Sakto na. Ay, sili dito. Hoy, Bipins!
Dugangan pa natin to doon sa bahay.
Oh guys, umalis ka dyan guys. Sabaan ko sa mga papa guys, wala kang gitumba guys.
Ang mga kuan. Oh. Mga alugbati yan guys, mga alugbati.
Wala. Ikaw nagtumba na na guys. Nakita na ako guys, imong gitumba guys.
Nahurot na yung
Dahon sa sili guys, bili ka guys.
nahurot na yung bunga ng ano ah.
Guys, isang kumkum na natin siya guys.
Manguha.
Marami na to guys.
Isang kumkum. Manguha pa tara ni kuan oh.
Ano siya guys? Yes guys, kaganina sa umaga guys.
Kuan ba? Ka
Ha?
kaning kuan oh. Alugbati ali.
Mataga pa di ako. Ano?
Ano?
Kalugod sa paan na.
Nugon nga pirmi ni kuan.
Oh guys. Hey, gani ko mag
Manguha kami ng alugbati, hindi hindi ko makahawak guys.
kasi ang gagmay ng kamay mo guys.
Lib, I need your help.
Yan, mga alugbati yan guys. Yan oh.
Okay. May nag
Guys, baliin mo.
Ah, yung ano guys, yung tumoy guys.
Oo.
Naluoy mo kaayo.
Yes.
Hindi ako pwede dito guys kasi naluluoy ako.
Huwag kang maluoy.
Isipin mo kung paano ka kakain. Hindi ka makakakain, magluoy-luoy guys. Nani naman akong kaunggod umala na ba?
Hindi na kuha na mga mga malala, madadagko. Oh.
Yes guys. Ari.
Yung mga madadagko, kunin mo.
Singdag ko ng mukha mo guys.
Yung mga
Ay. Oh.
takwa taog. Unsa mo gikuha, Jen?
Okra.
Batong, naman dadto batong. Manguha na naman kami ng batong. Okay.
No, napala ko okra.
Manguha kami ng batong. Yan.
Ay, sige mag. Ako ning gamito na.
Ay, sumangin!
Pangayo. Pangayo pa gani niya tingin.
Sumangin!
Kay ingon man kat okra ay okra ra di usag ko nagkuha sa talo batong.
Ah.
Nam di dako kay dadto ha.
Nay gagmay oh, imo na na putuson.
Namay dako dadto dayo na pagita. Ala na naman di dani ha dagko ha. Palit ko silupin daw.
Mo ni putuson.
Nagpalit ko sa isa ka putos nga ay.
Ice wrapper.
Imo na na putuson.
Ice candy na ice wrapper.
Ay sapi dai.
Gani, gani, gani.
Manguha naman kami ng batong guys.
Oy, nagasi. Ah, ah, ay.
Yan batong guys, may batong.
Guys, bantay dia guys. Maaf kita guys.
Mhm. Ang, ang yung iba, yung iba naglukot-lukot guys.
Pila nila dito abot ah.
Guys, nasa taas guys.
Oh.
Oh, hindi ko makuha guys kasi ano guys, puno
Hmm.
Puno ng kamay ko.
na yung kamay ko guys.
Ako din guys.
Kuha to, kuha tong sulupin dito ka,
Yan oh.
Sa kay sa kay panghatag na ba?
ka. one million ug has or not.
Sana on.
Sitaw nga batong.
To apa guys, oh gamay siya guys pero
Ung sa English sa sitaw.
batong.
Batong. Yay. Mga bright kami guys.
Guys, to apa guys, oh.
Kumakain kami ng gulay.
Nahawa daw buyan ko ni guys.
Mga masyado kaming mababright.
Ano na nabil?
To gamay
Ah, turo dayon.
Ayo pagkuhaan ng gamay guys.
to, to guys. Guwang naman na siya guys. Gala, ang ganda-ganda ko, ang ganda-ganda ko guys, hindi nakikita yung naong ko.
Wala lang. Oh, wala lang nagtaas na.
<laughs> Oh, ang mama, ang mama, mama, mama,
Baba na dito dani sa imong mama o student.
Wala, nag-abot lagi ka dito pang ante, panghilamon.
Ha?
Nag-abot lagi ka dito panghilamon.
Ingon may mo mama magpalimpyo.
Ako manapayagan.
Palimpyo. Kung ako ginakuanon kay aron di makapayag.
Payagan man na nako
<laughs> Ingon imo mama.
Tam tamna niya te. Iya, imo ano dayon kanang napas.
Ingon imo mama nga kuan daw lagi kay nako ni kuan.
Kuha sa to guys ting. Hindi ko siya makukuha guys. Oh. Naay.
Ano guys?
Tag-as kay niya putol karon sa batong.
Guys, eh, paano na?
Na.
Pila sa di okay ba kuan ni?
Guys, na among utan oh.
Hmm. Ano putol?
Ala.
Oh! Man din. Ang kani kay lami ni kanon kay umot pa.
So tara! Chirim.
Here's our
Nami say amiga so balbal
Tana.
vegetable.
wala na pa day oh kay amigasan ni apa ni amigas eh.
Mama ni amiga sa ni Simote.
Ambot lang gisprayan ko na ni nanasad. Kaulit lagi ni amigas. Basta lagi di kabunyagan kay alang mo tubig kuya. Alang bunyagan to tubig.
Iya istorya, iya tubag, iya pangutana, iya tubag.
Hmm, na.
Imo na lang tanan te.
Imo tanan ah.
Nasubraan na ka te ha. <laughs>
Masyado na yan. Hala, imo bata. Isa oh.
Wala gidala ang santol guys.
Ano ba di ko sa silupin dan dito po to nato to ko.
Nawaw siya.
Kaon naman to siya. Ta wala na tayo nalimtan.
Agad to na mi guys. Salamat kay. Nawaw na to siya. Ikaw pa di ay. Ikaw ba to kawaw?
So, amo ning lutoon.
So, so guys, na nagsunod-sunod na mo guys. There's an angels like you, like that. <laughs>
Tanaw na to direct na pa. Mga dahon.
Lagay sa pichay guys, oh.
Ay, naglab din pitsay diyo. Kay
Kuhain na natin yan guys.
lamian ba na gataan ah.
Hello, oh, may dako na pichay pero nagsayang ay kasi na ano sa na bulak-bulak.
Kapoy magkagum.
No, wala na di guys.
Ano mga dahon oh. Hala! Namulak lagi niya akong kuan oh. Ching ching chichiri ching ching.
Kuha sa sila na ito guys to. Na
Nalaya na ako munggo. Nalaya na akong sitaw.
asa mo ba?
Ano do? Nalaya na.
Ilisa na sad siya.
Magtanom na ko ito. Tana!
So here's our there's. Oh.